Mga ka-lights, kapag magli-layout ka, ito, layout, gan-, iganyan mo. Yan o. Kailangan maabot na yung, ng ating doorknob.
Lingit na kami ang batutoy oy.
Ito. Yan. Tingnan nyo. Oo. Oh. Itong may, ano na to, yung kagat niya. Yan o. Dito mo ilagay. Kasi itong open, dito mo ilagay. Yan o. Una dito, tapos ganun. Wala na. Mga ka-lights, so mag-i-install na tayo ng doorknob sa ating kwarto. Excuse, dito natin ilalagay para dito banda. So ito na pala yung ating mga additional na mga plywood at saka lawaan ng mga kahoy, no? So kung magbu mag ano tayo nito, magtatrabaho, siyempre magbubutas tayo. Ito yung drill at ito yung ating pambutas. Package na yan. Yan yung standard na butas ng mga doorknob. Itong hole na to. So layout muna tayo para makuha natin paano natin ilalagay ito. So dito tayo magli-layout.
Plus that's a babes.
Ito kasi yung tatamaan, no?
Babes.
Ayan.
Ay, si babes. Plus na ta.
Ayan.
Ano ba mga plus na babe?
Bago to. Bumili na rin ako ng door chain and bolt. two hundred fifty to mga ka-lights. Heavy, heavy kasi ito.
Bibi, ano na bibi?
Heavy, ano siya, chain bolt.
Ano?
Door chain. Double lock siya ba? Sa labas, bili tayo pagdating ng araw ng para padlock naman. Para dagdag ang support. Hindi lang dito. Pati naman padlock. Tara. Right. Sa pag-install ng mga doorknob, no? Mga ka-lights, kailangan meron kang ganitong hole. Standard na size nito. Lahat ng doorknob yan at ito rin. Ang trabaho nito, dito yan, na butas. At yung isa naman ay dito. So, tingnan nyo. Ang gagawin natin, ganito lang.
Bye. Bye-bye, tita, bye-bye.
Hmm. Mga ka-lights, kapag magli-layout ka, ito, layout, gan-, iganyan mo. Yan o. Kunin mo yung bagay sa gilid. Yan o. Yan, yan, yan. Yan yung, halimbawa dito tayo sa taas. Yan, yan yung bagis niya. Yan o, yung layout na yan. Itong bagis na to, yung bagis na yan, yan yung center ng ating dito.
Di lang. Tulad.
Ito, ito. Kunin mo to. Yan o. Pag magli-layout ka niyan, dapat ang center nito nandito. So, yan ang sukat ko. Yung may cross na yan. Yan. So, dito yung center niya kasi dito yung gilid.
Bye-bye.
Yan sa bagis dyan, no?
Agoy!
At pagkatapos niyan, tigiban mo dito para uos-os to.
Aw aw? Aw aw?
Uos-os to doon. Yan, para maaabot mo yung ganun. Kailangan maabot na yung, ng ating doorknob. Ito. Yan yung purpose para magaganon siya. At kapag dito yung door mo, halimbawa ito sa akin, dito yung door ko, pa dito yung ukap, dito yung open, ganito yung mukha niya. So dito dapat, ito siya dito nakaharap. Huwag mo, huwag mong gawin ganyan. Yan. Kasi matatanggal pa rin siya kahit naka-lock na doon. Kaya ganyan yung mukha niya. Okay, ganyan yung pag-install ng doorknob. Okay mga ka-light, so pwede na natin tong i-screw dyan para hindi nagagalaw to. Na kasi nakasya na siya, nakakabit na siya. Hulihin lang siya eh. Ito yung maghuhuli. Dito. Yan o. Yan.
Pinyag, pinyag, pinyag.
Yan. Tingnan nyo. Oo. Oh, di ba? Ganyan lang mga ka-lights. Saka pwede mo na ilagay yung isa niyang ano, itong din nandito na side. Saka i-screw mo para hindi gagalaw to. Hindi gagalaw yan at i-screw mo rin to para hindi nagagalaw to. Ganon yung gagawin mga ka-lights. So dahil isa lang yung kamay ko, hindi ko pwede yung gagawin yan. Kailangan i-off muna natin yung cellphone. So kailangan natin to at ito. Ito pala siya at ito. Sa hulihan na yan. Ito muna yung kunin mo at ito. Yan dalawa, kailangan natin to. Ito rin pang, pangbukas dito. Yan, pangbukas. So, kailangan natin ng Phillips screw. Phillips screw. Yan. Tara mga ka-lights, install ko. So, ayan na. Ito yung makakapag-lock dito. Kaya higpitan mo to ng sakto lang yung mga screw, dalawa yan. Saka natin ilagay yung takip. Yung takip niya, itong may ano na to, yung kagat niya. Yan o. Dito mo ilagay. Kasi itong open, dito mo ilagay. Yan o. Una dito, tapos ganun. Wala na. Ano lang. Tapos, saka natin ilagay ito. Ang posisyon naman nito, hanapin mo yung ano dito. Yan o. Kasi may ano dito, may lock. Yan o. Yung diyan mo ilalagay yan. Yan o. Okay, tapos na. Naka-screw na yan. Yan. Pag i-press mo to, hindi na magaganon to.
So, sa loob, dapat lagi nasa loob to. Yan sila yung maglalak. So, ayan. Hindi niya ma-open. Ma-open lang niya pag gaganon niya. O, ma-open lang to dito kung may yabi ka. Dapat may yawi ito. So, ito ang trabaho ng yawi. Kung aalis ka ng bahay, bubuksan mo tong doorknob. O, ayan. Nabuksan siya ng yawi. So, yan yung trabaho niya. Hindi mo mabuksan kung hindi ganun yung yawi. So, ang trabaho ng yawi yon. So, tapos na ang doorknob mga ka-lights. Dito naman, lagay natin yung ano niya para ma mas matibay. Hindi puro kahoy. Tara. Ayan mga ka-lights, tapos na. Oh. Oh, di ba? Napaka-smooth. Paano ko ginawa to mga ka-lights? Kinuha ko yung center. Tapos center niya. Tapos bago ako nagbutas, kinuha ko muna yung lalim nito. Itong lalim nito. Kung ano yung lalim nito, ima-minus mo dito. Depende rin sa level niya. Para mas madalian, ganito yung gagawin mo. Halimbawa, ganyan yan. Ginanito ko yan kanina. Dinunggo ko itong ano niya. Tapos nagmarking ako dito. Ayan yung marking niya. Hoy! Nag-vlog ko! <laughs> Maani bagong mata. Dito rin. Pag ganyan yan kanina, saka ko siya ginanito. Diyan ako. Tapos marking. Yan yung layout to. Pag marking niya, halimbawa ito yung marking niya. Ito pala. Doon ka mag-umpisa sa butas papunta dito. Ihulma mo lang yung hulmahan dito. Yung hulmahan niya. Hindi ko masyadong binaon. Kasi may allowance pa kasi dito eh. Kung babaunin ko, maliit na lang yung makakagat. Oh, may allowance kasi siya. Hindi masyadong dikit eh. Dito maglalagay pa ako ng stopper dyan. Dito hindi na. Kasi meron na to. May stopper na to. So, maglalagay ko stopper dito. Gamit yung one by two na kahoy. Asan yung one by two ko? Asan yung one by two? one by two. Okay, mga ka-lights, na-install na rin natin yung door lock and chain, no? So, yan siya. Ayan. So, kahit i-open mo yan, di ma-open yan. At kahit i-open mo yan, masasangit siya dyan, oh. Ayan. So, yan yung trabaho ng chain door lock. Diba? Ayos, tapos na dito sa pultahan na to. Mm. <laughs> Tara.